Tapos naman si Scarlett, ito naman kumain. Malulusog yung mga pusa namin dito, guys. Tams. Tsaka hindi sila nag-aaway. Wala lang. Kain ikaw, Ming. Kain ikaw, Ming. Hindi ito ginagawa namin. Yung pagkain nasa labas talaga. Para kung may dayo man pusa, makakain rin. Tapos nagre-refill si Papa ng pagkain ng pusa. Lalagay kaming ano dito, pagkain sa labas, minsan isda, minsan cat food, tsaka may tubig rin ito. Ito lang namin nilalagay para hindi mainitan. Kasi ito mamaya, maubos rin to. Enjoy lang, Ming. Kain lang ikaw, Ming. Sarap, Ming. Sarap ikaw sa pagkain, Ming. Tsaka mababait yung mga pusa namin dito. Willing sila maghintay pag ang isa nakauna, hintayin muna niya makatapos. Bye for now.